Mayroon pong nagtanong sa akin na kung kailan ko daw po pinapakain ng puno ng saging ang aking mga biik. Uh, ngayon po ay papakita ko sa inyo na uh, simula po nang iniwalay ko sila ay nagpapakain na po ako ng puno ng saging sa aking mga biik. Ito po. Yun, yung dahon, tsaka yung puno po ng saging. At uh, yung resulta po ay hindi naman po sila nagtatai. Oh, pakonti-konti lang po yung ibibigay natin para hindi naman po sila ma-overfeed. Kasi yung mga biik po ay medyo masilan pa yung digestive system nila. Hindi naman po talaga matibay ito. Sila ipapakita ko po sa inyo na nagbibigay po ako ng puno ng saging. Uh, simula pa po nung iniwalay ko sila sa kanilang ina. Nung nagsisimula na po silang kumain. Ito po yung puno ng saging. Huhugasan ko po muna. Tapos ito naman po yung kanyang dahon ay ibibigay din po natin sa kanila. Pero bago po ay i-check po muna natin baka mayroong mga ano eh, baka mayroong mga insekto. So hugasan po muna natin. Okay, good. Tapos ibigay po natin sa kanila. Mm. Kasi minsan mayroong mga insekto eh. Tinitirahan ng tinatawag na tigi. Yun yung nagpapasama ng kanilang ano, tiyan. Naman po, ibigay na po natin sa kanila. Pati po si Carla, yung inahin, bibigyan po natin ng puno ng saging.
Ito po yung puno ng saging. Isa-slice po natin at ibibigay po sa kanila. Pero yung ibibigay po natin sa kanila ay yung malalambot lang po na bahagi. Huwag po natin ibigay itong masyadong matigas kasi hindi talaga sila matutunawan ito. Ay pagsasanay lamang sa ating mga alaga para masanay po silang kumain ng puno ng saging. Uh, ito po yung malalambot lang. Sa katunayan, paborito nilang kainin to. Mas masigla po sila kapag kumakain sila ng ano, puno ng saging. Mas excited po kasi sila. Tapos yung mga natitira pong mga feeds nila, uh, hinahayaan lang po natin dyan kasi mamayang gabi po, mamaya-maya, kakainin din po nila yan. Hindi po mapapanis yan hanggang sa maubos nila. Actually, yung katas lang naman yung kinakain nila. Pag matigas, hindi naman nila nilulunok. Tulad po nito. Ah, ito po. Ah, ito po yung dahon. Yung katas lang po yung kinukuha nila. Hindi naman po nila nilulunok yan. Ito po, oh. Hmm. Tapos ito rin po. Ito, ito. Ito, ito. Yun. Nginunguya nila. Tapos yung katas lang yung kinukuha nila. Pero hindi nila nilulunok to. Oh. Pero pag malaki na sila, ay, talagang nalulunok nila to.
Ito na po, ka-farm life oh. Naubos na po nila yung binigay nating puno ng saging tsaka yung dahon. Ayun. Ito po. Kung mapapansin po ninyo, mayroong mga natitirang mga uh, fiber dyan. Tulad po nito. Ito po, yung mga fiber. Ito po, oh. Ito po siya, yun. Yung mga dahon ng saging na tinanggalan lang ng katas ng ating mga biik. Tapos hindi naman po nila nilulunok. Kaya hindi po sila magtatae. Maliban lang po kapag uh, nakakain po sila ng mga insekto na dumidikit po sa mga dahon. Pero sa experience ko po, ay hindi naman po nagtatae yung ating mga biik. Yun. Ito po. Yun oh, wala na oh. Naubos na nila oh. Ito yung natira oh. Yun. Yan sila. Tapos, ayan po yung ating inahin. Yun. So, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa panonood. Sana po ay uh, mayroon po kayong nakuha sa aking na-share ngayong gabi.